Breaking news mga kabayan, Amerika sinubukan ang tapang ng China. Eroplano ng US Air Force lumipad ng malapit sa limang syudad ng China. Isang diskarte ng Amerika upang lituhin ang China sa mga pangharas nito sa West Philippine Sea. Tatlong barkong pandigma ng Australia, Canada at Pilipinas nagpatrol sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Pilipinas bumili ng mga 155mm precision guided munition sa Israel. Ito ang mga bala ng Soltam M71 at Atmos 2000. Pilipinas, ipinakita na hindi tayo nasisindak sa agresyon ng China. Barko ng Philippine Coast Guard hindi aalis sa Bajo de Masinloc. BRP Cape San Agustin nakabantay malapit sa Scarborough Shoal kahit nasa palibot ang mga barko ng China. South Korea wala talagang kupas kung pagsupi lang sa illegal fishing ng China ang pag-uusapan. Walang takot na niratrat ng South Korean Coast Guard ang Chinese fishing vessel na illegal na nangingisda sa kanilang exclusive economic zone. Philippine Coast Guard nanindigan na hindi iniligtas ng People's Liberation Army Navy ang BRP Suluan. Sa katunayan, plano talagang banggain ng Chinese Navy ang barko ng Philippine Coast Guard. Habang abala ang mga barko ng China sa West Philippine Sea, Amerika sinubukan kung hanggang saan talaga ang pagiging agresibo ng China sa East China Sea hanggang sa Yellow Sea. Dineploy ng Amerika ang kanilang spy plane. Hindi ito ordinaryong misyon mga kabayan dahil lumipad ang eroplano ng Amerika malapit sa kalupaan ng China. Simula sa Okinawa, Japan, binaybay ng US Air Force RC-135W ang Shandong, Jiangsu, Shanghai, Taizhou at maging ang Wenzhou sa China. Bukod tanging ang militar lang ng Amerika ang makakagawa ng ganitong uri ng operasyon laban sa China. Posibleng ito ay isang taktika ng US forces upang ibaling ang atensyon ng China sa ibang area. Kung kaya ng China na pumasok ng ilegal sa mga nasasakupan ng Pilipinas at iba pang mga bansa, kayang-kaya rin itong gawin ng Amerika sa kanila. Hanggang sa ngayon, wala pang inilabas na pahayag ang People's Liberation Army Navy sa paglapit ng spy plane ng Amerika sa kalupaan ng China. Sa ibang balita naman, Pilipinas pinatunayan na seryoso ito sa pagpapalakas ng kanilang puwersa. Ayon sa balitang ating nakalap, bumili ang Pilipinas ng mga high explosive 155mm precision guided munition sa Israel. Ang mga 155mm munition na ito ay para sa mga M71, Soltam, Towed Howitzer at Atmos 2000 self-propelled howitzer system na aktibo ngayon sa hukbong katihan ng Pilipinas. Naglaan ang Armed Forces of the Philippines ng nasa mahigit 248 million peso para sa naturang mga ammunition. Ang kumpanyang Elbit System Land Limited ng Israel ang magsusupply ng nasabing mga precision-guided munition. Sa ibang balita naman, walang kupas talaga mga otoridad ng South Korea sa pagsupil sa Chinese illegal fishing. Kaya't kaunti lang sa mga barko ng China ang nagtatangkang mangisda ng illegal sa kanilang exclusive economic zone. Walang takot ang South Korea na gumamit ng puwersa.
The Korean Coast Guard fired nearly 700 machine gun rounds in the direction of Chinese fishing vessels resisting South Korea's crackdown on illegal fishing operations. Here's a report on the harrowing confrontation on the sea.
A Korean Coast Guard patrol boat fires M60 machine guns at a Chinese fishing boat in sight. When the Chinese boat remains where it is despite the warning shots, the Coast Guard aims at the hull. Having detected Chinese boats illegally fishing in South Korean waters, 6 Korean Coast Guard patrol boats were dispatched to the Yellow Sea around 5 p.m. Tuesday evening. When the Coast Guard boats were trying to forcefully escort 2 Chinese fishing boats seized during the crackdown, some 30 Chinese boats nearby began to surround the Korean vessels. They rammed into the hull of a Coast Guard vessel and even threatened with steel hooks when they got near. The Korean Coast Guards retaliated immediately by firing some 670 rounds of M60 machine guns. The Korean Navy shot up about 10 flares to provide support.
해가지고 오는 중간에 이제 나머지 이제 30여 척들도 이제 같이 이제 덤빈 거죠. 그래서 공룡하게 싸가지고 일단 퇴거를 조치하고 일단.
The other Chinese fishermen who put up resistance for more than 2 hours finally fled, and the 2 fishing boats that were arrested arrived at the Coast Guard wharf in Incheon on Wednesday.
Mga kaalyado at partners ng Pilipinas nagpakita ng suporta matapos harasin ng Chinese Navy at Chinese Coast Guard ang barko ng Philippine Coast Guard sa Bajo de Masinloc. Ang mga barkong pandigma ng Australia, Pilipinas at Canada ay naglayag sa West Philippine Sea upang ipakita ang kanilang kooperasyon sa malaya at bukas na Indo-Pacific region. Ang paglayag ng mga barko ng tatlong mga bansa ay upang igiit na ang West Philippine Sea ay sa Pilipinas at ang 2016 Arbitral Award is final. Sa katunayan, pinatunayan din ng Pilipinas na hindi tayo aalis sa Bajo de Masinloc. Filipino people never back down. BRP Cape San Agustin nasa Bajo de Masinloc kahit paman naroroon din sa area ang mga barko ng China. Kinumpirma naman ng Philippine Coast Guard na hindi sinagip ng People's Liberation Army Navy ang BRP Suluan. Nakaiwas ang barko ng Pilipinas dahil sa diskarte at galing nito sa pagmaniobra.
May lumalabas po na Pinoy pa naman itong mga vloggers na ang sinasabi, iniligtas ng Chinese Navy sa kapahamakan ang barko ng Philippine Coast Guard by blocking the oncoming Chinese Coast Guard ship. Paano po kayo magre-react sa ganun? Pinoy ito, ang dami nito ha. Hindi ito isang vloggers ang napanood kong ganito.
Pro-China ba yan? <laughs> Kasi minsan gusto ko malaman kung yung mga vlogger na to, mga pro-China. Kasi kung pro-China ka, sasabihin mong we need to thank the PLA Navy dahil sinagip nila tayo from the China Coast Guard at sila nagbanggaan sa isa't isa. I mean, common sense. You're actually, kumbaga, ano siya, counterintuitive siya eh. Hindi mo siya pwedeng sabihin pro-China kung nirescue tayo ng PLA Navy, di ba? Secondly, Obviously naman, bakit tayo i-rescue ng PLA Navy, di ba? Eh, right now, that's a PLA Navy warship. Why would they even intentionally ram their own Coast Guard vessel? And most importantly, we need to understand, no, that Chinese government is not a democratic country. They don't care about human rights. They don't care about international law. So the guidance to all these vessels that are illegally deployed within our own exclusive economic zone is to assert their illegal claims. And I don't think that anybody from these two parties, from China Coast Guard and the PLA Navy, will be pro-Philippines.
Traitorship yun pag ginawa nila yun. From Bilyonaryo.
Commodore, good morning po. Paolo po from BNC. Sir, yung reports na meron daw pong namatay because of the collision, can we confirm if there were any Chinese sailors based on your monitoring na aksidente or namatay because of that incident?
Well, until now, no, we haven't received any official reports or official information transmitted to us by the People's Republic of China or the China Coast Guard or even the Chinese Embassy dito sa Manila. I don't think that they have issued a statement about the death of or an injury caused by the collision that happened last Monday.
Laban Pinas.